Last week ay napansin ko parang sabi ko parang hindi tama.
Oho.
Meron ako napansin eh na parang para bang halimbawa maliligo ka diyan, di ba?
Okay.
Naligo ka, nakapagsabon na, ay sinabon mo pa uli.
Oo.
<laughs> Eh tapos na maligo, ha?
Bakit? Bakit? Anong napansin mo?
Hindi kasi parang sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari, ang pagkakaalam ko, di ba may privilege speech.
Oo.
Tapos after ng privilege speech, ay yun na, investigasyon na.
Oo.
Kasi yun ang, kumbaga sa ano, introduction eh, di ba?
Okay.
Napansin ko na nag-imbestiga na, nagsimula na, natapos na yung unang araw at meron na nakatakdang masusunod, may bukod pang privilege speech na yun din yung topic.
Nagsimula na? Oho.
So sa akin, ha, bilang isang karaniwang tagamasid at matagal na rin nanonood ng mga Senate investigation, eh ngayon ko lang nakita may gano'n na
Ah, oo nga pala.
Mabuti napansin mo yon, Nelson. Ano?
Opo.
Akala ko nga walang makakapansin sa inyo. Ayoko namang talakayin yon na parang ako lang. Baka akala na, baka isipin pa nila kung anong motivation, ano.
Ah. Parang kayo pa namumuna sa pero, opo. Pero sa rules pa pag-usapan natin, walang ibig sabihin sa ano pa man. Sa rules ba, pwede pa ba yan sa rules ng Senado?
Sa tuntunin ng Senado kasi kapag ang isang bagay, ang isang subject matter ay natalakay na, lalo na yon, isang major committee yung Blue Ribbon, bawal na yung gagawa ka pa ng sarili mong pagpapahayag.
Opo. Mhm.
Lalong-lalo na kung doon sa pagpapahayag mo, ay parang uulitin mo yung mga bagay na dapat sana doon na ihayag doon sa naunang pagtalakay.
Ah, oho. Ah, parang may sarili kang expose, may sarili kang version.
Oo, hindi dapat na <clears throat> ginawa pa yon. Kumbaga, kalabisan na yon.
Ayun.
Sa tuntunin kasi, bawal na yon.
Oho. Okay.
Kaya lang, pinayagan din. May pagkaliberal naman sa... Ano. Pero kung susundin mo talaga yung tuntunin, hindi yun, hindi akma yon.
Senado. Mhm. Ayun.
Dapat sana ay sumama na lamang siya doon sa komite.
Opo.
Kahit naman hindi ka miyembro ron, pwede ka namang magtanong.
pwede ka
Ah.
Lalong-lalo na kung katulad nung...
magsalita doon. Oo.
At doon na lang niya banggitin yung mga binabanggit niya. Pwede pala naman yon.
Pwede naman yun eh.
Ayun, oo.
Oo. Kasi kung sasabihin niya na kamukha ng ginawa niya, meron siyang mga pinuntahang mga iba't ibang projects.
Oo. Oo, oo.
Eh, actually nabanggit na yung mga yun eh sa komite. Kasi ang pinag-uusapan lahat ng ghost projects.
Opo. Mhm.
Ngayon, hindi ngayon namin napag-usapan ng detalye noon sapagkat ang sabi ko sa chairman, sa secretary ng DPWH, pinakamabuti, eh, isumite mo sa komite yung lahat ng initial findings mo doon sa mga ghost projects.
Ayun, oo.
So, yung ginawa niya, nakatukoy siya sa kanyang pansariling pag-iimbestiga. Meron daw siyang nakita sa ganitong lugar, sa ganitong siguro mga mangilan-ngilan yon.
At saka yung mga tao daw po niya. Opo. Mm.
Pero hindi yun ang kabuuan, hindi yun ang listahan.
Oho.
Nagtagumpay lamang siya doon sa May mga optics, may mga litrato.
Opo, oo.
At saka yung presentation, may mga guni-guni, mga ganyan.
Oho.
Eh sa pagdinig naman kasi dapat hindi mo nasasamutan ng mga ganun. Yun ang optics eh. Yun ang sinasabi ng isang taong nakasalamin na hating gabi na yun ang epal siguro.
Oho.
Yun ang pasikat, di ba?
Oho. Ayun, oho.
Pero sa inyo, wala, hindi, kasi wala akong narinig na binanggit kayo sa anumang pahayag na tinutulan niyo yun eh. Parang pinalagpas niyo na lang.
Ay, ako naman eh, lahat ng gustong magpahayag, kasi naitanong mo lang kung nasa tuntunin ba yun. Sa tuntunin, hindi ganun.
Oho.
Ayun.
Hindi papayagan yung ganun. Kaya lang, may pagkaliberal naman yung mga tuntunin siguro. Lalong-lalo na, eh, matatanda na sila ron.
Opo.
Ako naman eh, sabi mo nga, <laughs> transfer lang.
Neophyte lang kayo.
Transfer.
<laughs> Oho.
<laughs>
Oho.
Bagong transfer lang ako eh, di ba?
Ah.
Eh kasi, kaya ko naman naitanong yan, Jensen. Eh para kasing, ito pakiramdam ko lang ha, na kasi may investigasyon na, parang ang gusto nila, the privilege speech, parang ito ay introduction para sa isang bukod na investigasyon.
Oo. Oo.
Na pareho rin ng subject. Na pareho din ng, di ba? Katulad dito, baka nabasa nyo rin ito. Lumilitaw na, halimbawa ito, si Senador Francis Pangilinan ay nagsabi na siguro mas maganda, meron tayong independent commission na mag-iimbestiga sa flood control project.
Oh. Oho. Ang ibig mo sabihin, iba pa doon sa Blue Ribbon Investigation?
Eh, commission to eh.
Ah, ganon.
At ito ay nauna, ay sinabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, eh mas maganda siguro merong ipatupad na tayong isang batas.
Oh.
Magtayo na tayo ng Independent People's Commission.
Ba?
Oo, para yung flood control project ay imbestigahan na natin ng Independent People's Commission.
Oo.
Kaya sa isip ko, hindi kaya ito yung para bang nagtatayo ka ng bahay dito, Sen, di ba?
Oo.
Tapos nakita lang mukhang masasapawan tayo, tayo rin tayo. <laughs> Yung una, naglagay ng mga, ito mga plano-plano. Tapos ito, oh, ito yung mga magtatayo.
Oo.
Sino ang mga magtatayo? Ito po. Si minungkahi ni Pangilinan na pangunahan ng komisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Nako, oh.
Kasama pa si dating DPWH Secretary Rogelio Singson. At isasama pa si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At? Aha.
Ang ibig sabihin nito, Sen Jen, hindi lang plano ang nilatag eh. Meron pang detalye, di ba? Kung ano yung...
So, bukod na investigating body ito. Oo.
Ay, ito, independent body na ito. Sen, mukhang sa tingin ko bilang isang karaniwang mamamayan, baka una, makugulo, mag-conflict.
Magdoble.
Kasi meron ng, di ba?
Opo.
At ang alam ko, ang mandate ng Senate Blue Ribbon Committee ay talaga namang mag-imbestiga.
Si Senador Kiko ba ay una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Ah, nag-apply, nag-presenta yung kanyang sarili na isama.
Karaniwan kasi, susulat siya, kung pwede sana maging miyembro ako ng committee mo.
Opo. Okay.
Pinayagan ko.
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Miyembro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin?
Hindi kasi miyembro siya tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano pong gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Aba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi kung chairman kayo,
Eh, parang inaamin niya na hindi niya kaya eh, no?
hindi, tsaka wala siyang tiwala sa committee.
Oh, ayun pa, ayun pa.
Hindi, manawagan ka para baka nakikinig siya.
Oh. Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit po naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nabubuo pa ng isang komite, baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman anong tawag doon, hindi nakakasira, nakakainsulto yung ginawa mo.
Insulto. Naka-insulto, oo. Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs> Di ba?
Di ba, Sen, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?